You know, good afternoon. Papakita ko sa inyo kung paano buksan tong cashew nuts. Alam ko marami nagka, may gusto nito eh. Masarap to kasi matrabaho. Tignan mo, marami oh. Oh. Bubuksan natin lahat yan. I mag mag-comment sa akin kung sino yung gusto. Mura lang. Mura ko lang ibebenta. Tingnan nyo. Pakita mo. Pakita mo kung paano bubuksan. Ayan, oh. Ganyan lang ang proseso. Oh. Tapos, bubuksan natin. Oh, di ba? Napaka-basic lang. Oh. Oh. Uh, i-comment nyo kung saan nakarating yung video na to. Bibigyan ko kayo ng cashew nuts. Oh. Oh. Yan ah. Oh. Di mo, di mo, paano ko bubuksan? Pakita ko pa. Oh, para maniwala kayo matrabaho itong cashew nuts na to. Oh, basic na basic. Oh. Di ba? Ayun lang sa ngayon. Kaya update ko na lang kayo kung makakarami ako ng bukas ng cashew nuts. Mukhang mapapagod ako dito. Yun na. Bye!